Mga paps, kung makikita nyo, no, kung paano gumawa ng simpleng design sa pamamagitan lang ng pag-gaspi ng ating oil wood stain. At yung at yung ginawa natin pang background dito, meron tayong ano, liquid tile na hinaluan po natin to ng Acrytex color na Rosena. So ito na po yun. So ang gagawin natin ngayon, meron tayong tinimpla na oil tinting color na burnt umber at saka lamp black. Ito po yung gagawin, gagamitin natin na pang haspi rito sa ating ano, front ho ng drawer. So yan, lilihain muna natin ito ng pino para mawala yung medyo bukol-bukol niya rito. Marami nagsasabi sa mga haters natin dyan na yung Acrytex daw hindi daw pwede sa pang ano, pangkahoy. So ito hindi lang to pangkahoy kasi gagamit, gagamitin din natin ito pang barnish, pang background mo sa ating semi-duco. Hindi lang to basta-basta na pangkahoy kasi ginamit natin to sa pagbarnis. Simple lang yung ating gagawin dito na ano, na graining na disc lang pero pino yung ano niya, grano. Hindi na natin to lalagyan ng buko. Pangit yung may buko. Maganda lang yung buko sa mga malalapad na surface gaya po ng dining table saka ng ano, mga pinto ng cabinet. Pero pagdating sa mga ganito lang kalapad, mapangit yung ano, may buko. So yung gagawin natin dito, straight lang na grano.
Ito yung